Hello, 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 hello. Good day, everyone. Muli na babalik sa inyong camera po. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. So, andito na naman tayo sa iyong screen, guys. And I'm so very beautiful today dahil third birthday po ng aking pamangkin. So, nagmania po ang aking ate na sana meron tayong ano, ganap sa birthday ni Lucas. So ayun, meron naman tayong money from Brenda dahil nakasama tayo sa Surigao at meron tayong assistant TF. Kaya may pang Jollibee tayo sa ating pamilya. Ayan na ang ating birthday boy na pumunta pa sila ng Del Fuente kasi nagsindi sila ng kandila, nag-offer sila ng prayer at candles para sa kanyang birthday. At ayan ang aking ate, si Yuri, at ayan na ang ating mga kapitbahay na laging andyan para sa atin. <laughs> Ay! At ayan na, si Yuri, si Lucas at si Ate Lalay. So, pupunta kami nga ng Villanueva dahil nga magkakain kami or magtitreat ko sila ng pa-Jollibee. So, apat lang kami kasi apat lang yung budget natin, guys. <laughs> Susunod yung mga bongga-bongga. Yan. Ano, dito na tayo sa ating taxi. Yan, ito kaming province taxi or dulog para papunta na tayo ng Villa. So, ayan na, kami lang po ang sakay ng ating dulog. So, ayan na si Lucas, oh. Nagmamanya na, umiiyak na kasi nauuhaw na at nagugutom. So, papunta na po kami ng Jollibee Villanueva. So, ayan na ang ating daan. Napakalawak ng daan dito sa Kimaya. Pero sa ibang barangay hindi. So, ayan na, nakatulog ng ating birthday boy dahil sa kahihintay at napagod. Dahil din sa biyahe, I don't know bakit sa mga biyahe-biyahe natutulog talaga tayo, no? At papunta natin doon sa Villanueva ay makulimlim po ang ating langit. The sky is not feeling well. It's about to cry. <laughs> You know? So after a while ay nakikita natin ang logo ng isang bubuyog. So malapit na po tayo dito sa Villanueva and of course papunta na tayo. Ay, pagpunta namin dito po, pagdating namin dito ay umuulan kaya at may na lang may payong. So I got it na payong dala, may payong dala ang ate. Kaya it's okay dahil hindi lang din masyadong malakas pa ang ulan. So papasok na po tayo sa building ng buyog. Buyog! Bubuyog! <laughs> Ng Jollibee. So, ito talaga yung ano, mga paborito ng kids, no? Kasi, you know, noon kasi time namin pag mag-Jollibee talaga kahit french fries lang or burger lang, happy na talaga tayo. How much more kung nakakapasok tayo, di ba, ngayon? So, ayan na ang ating mga pipili tayo ng ating orderin. At nakapili na ako at yan pa ang ating nabayaran. It's 700 pesos, 700 ba or 6? Depende, eh, basta. Dali ka ba? Ang siya, uy.
Kay galing nga tao dali oh. Kay galing nga bata. Gilaka. Na, nagilak.
Dili lagi dia ka makami.
He's crying. Ano gilak mo ka daw? Ha? Uy. Gali oh.
Kanya tulo. Putol.
Ako sa Jollibee na init ang tubig. Wala daw sila yung ice. Ube ng Jollibee sa Villa. Ah! Sama rin. It's so warm. Warming. Warmer? Unsa ka, uy? Unsa ka? Tugnaw. At naghintay na kami ng 5 to 6, I know, 10 minutes already. Bakit hindi pa si serve at hindi pa tumutunog yung atong ano, doorbell, <laughs> yung button natin. Kaya ito din si Lucas, nagutom na siya kasi sabi niya, "Tito, nagutom na daw siya," kasi it's 10 to 15 minutes kami naghintay, hindi pa na-release yung order namin at si Yori din nagugutom na rin. So, kaya chinek namin, andyan na pala, hindi na siya, guba pala yung ano na, ng beeper nila. So, beeper ba tawag dyan? So yan, ready na pala yung order natin. And hindi ko na alam na ang in-order ko is volume meal 3 or C. Wala palang kanin at walang chicken. So ang doon lang is burger, spaghetti, and french fries at soft drinks. Kaya nagalit ako. Ha? Sabi kasi ng ano kanina or na-mishear ko lang or hindi ko na double check. Akala ko may chicken at may rice. Kaya nagalit ako kung yan pala pang snack naman yan. Uy, dinner yung pinuntahan namin dito. So ayun. So pinakain ko na lang kay Lucas yung french fries kasi gustong-gusto na niya. At meron tayo ng spaghetti naman. So, o-order muna tayo ng value meal para sa ating dinner na may french fries, ay may french fries, may rice at may chicken. So ayun, so order ako ulit. Nagpila pa ako niyan for 5 minutes. Nagalit talaga ako. Sinabihan ko talaga kung sana si cleaner or ako talaga may sala. Ay, ako, sige na lang. Ako po ang may kasalanan. <laughs> Kaya nag-order tayo ulit para sa ating dinner. Peace, birthday boy! So, hindi daw siya, be. Apel niya. Wow. Ay, se, tay. Wow. Kaon siya, bay. Ayawan. Wala na video again.
Di ka?
Me?
Di ka ginahan? Ah. Imo na na. Kaulaw. What are you doing?
Isa na.
Imo man na, oh.
Wala na. Kaya mami.
Lami. Lami. Lami.
Lami di ay? Lami ba? Lami ba?
Yummy. Piping. Let's go. And yay, the order.
Dali lang sa oh. Yan na.
May order tayo. Saan yung sa'yo? Order, ibutang ang kana. Ayan. And the birthday boy loves to eat ice cream. Abot pa. Tanawa ka na, sungita natin siya sa spaghetti, ha. Hindi man siya kinag-spaghetti.
May nagkaon siya na may ice cream na.
Oh, di ba?
Ice cream siya.
Ah! Ayaw na niya. Mm. Yay! Oh, ice cream. Oh, tanawa, ice cream. Ice cream again. Oh, kanana. That's yours. So let's eat, guys. So wala tagatag kutsara, guys. Nalimtan na po, guys. People stay. Ah. Thank you.
Lagi ano?
Kaon rice ba tala ah?
Wait lang, wait lang.
Na, sige kag ice cream. Yan sila. It's my ate, guys. Mga unta, everyone. Na ice cream ang kaon. Wala oh sa ice cream. Ang bata. Di ka og spaghetti, guys. Ice cream iya, guys. Oh. Bye, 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 bye.
Tuno naman ni Yuri, wala naman ikaw. Wala man yung ikaw ang dayon ba?
We're done! Ayun.
Wala na sulod eh.
Ha! Di kaon.
Kuha na ni kuya.
Eh, kapit galing nga bata eh. Paak ba? Ay, kwa ah. Paak lang, paak ana ah. <laughs> Yung i-check kung si sulod.
Iya, yung tanaw.
Pero ako, tanaw sulod ah. Pikas, pikas sa pikas. Dili sa pikas. Yan, oh. Kaon na. Kaon na. Nagkamot. Galileo, Galileo eh.
Na, ang bibili ba?
Di ba first time sa Jollibee, guys? Sorry po. Agay, agay. Oh, nag-wild kung kwaon. Uyatag, di po kaon. Sige. Ayun yung kumain. First time kasi niya sa Jollibee, guys. Sa ganito. Kasi nang nag-Jollibee kami, 1 year old pa lang siya ngayon, 3 years old na siya. Nag-types na. Ayaw, dong. Bahulog ba? <laughs> Eh, kapaling galita. <laughs>
Mahulog.
Oh, tara, oh, ice cream. Ay, wala na ice cream. Siya nakaubos dito, guys, with... Ay, ito na tayo <laughs> gihipos ang isa kay kasi uubuhin siya. Ay, ginawa ko gali. <laughs> Go! Sige, sige. Eat! <laughs> Na, yun ilabay ha. Basta ilabay na. Siya pa nakaubos ng spaghetti. Ang kanyang ina naman ay mga first time sa Jollibee. <laughs> Charot lang. Daming soft drinks namin ha. May ganito tapos kasi nag-order ako ng Super Meal 3. Wala pala siyang rice at walang chicken. So nag-order ako ng C1 na may rice at chicken. So with drinks yun. Tapos yung si Super Meal 3 may drinks din or C. Diba? O, sige, be, ikaw be, eat daw be. Di ka mo kaon. Be, kaon daw be. Sige na, Lucas. Ana ba, eat na. Gusto kay ulan ko. Ang lakas ng ulan, guys. Tapos ang gwapo niya, guys. Sarap. Lakas ng ulan. Guys, eh guys. Hoy. Wait, ginoo ko. Ah, hilaw sa ice cream na. Kasi yung burger niya, dapat iti-take out. Umiiyak siya. <laughs> Kalooy sa bata. Ang bata. Yata na lang, bi. Makaulam. <laughs> Ah. O, kato, abi, tuwi, kato, rabi. Eh, na, iyan na nawiran. Uy!
Paunan. Hindi labay na.
Diba? Umiiyak siya kasi gusto niya hawakan. Gali eh.